So yun, what's up mga boss? Today ay titingnan natin yung ano natin, yung air filter natin ng motor ko na si Suzuki Smash, kung marumi na siya o hindi pa sa loob ng isang taon. Yun, tinanggal ko na po dyan yung ano, yung apat na tornilyo, tapos may lock po siya sa ilalim para totally matanggal nyo po yung air filter nyo. Medyo nahirapan ako dyan yung pagtanggal kasi medyo masikip yung ano, yung pinaglalagyan ng ano, air filter. Siguro mga 2 minuto po ako nagtanggal dyan. Inedit ko na lang po para ano, mas mabilis. Tapos pagkakita ko ng air filter natin, yan pala siya. Pag hindi ka nagra-rides ng malayo, medyo malinis pa yung air filter natin. Tapos konti lang yung alikabok dyan sa loob. Tapos ang ginawa ko dyan, pinagpag ko na lang sa ano, sa semento yung ano, air filter. Tapos syempre, lilinisan din natin yan ng ano, ng tela para totally talaga na matanggal yung alikabok dyan. Pero kung alikabok niya, maliit pa lang talaga. Hindi pa siya gaanong madumi. Tapos may gasket siya yan. Kala ko naputo lang na kung ano sa pagpagpag ko. Di pala, parang gasket siya. Yan. So yun boss, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. And pakit na lang yung notification bell para updated po kayo sa aking hindi naman gaanong kagandahan na video. Pero syempre para ano na rin, for entertainment lang. <laughs> Salamat mga boss. Nakailang pagpag ako dyan para sigurado talaga na ano, matanggal yung ano, yung dumi sa mga singit-singit ng air filter natin. Tapos syempre kailangan natin linisin yung ano natin, takip ng air filter natin. Pati sa labas, lininisan ko po siya na medyo basa yung ano, yung tela. Yan. Tapos yung ano, yung takip na yan, may ano yan, may gasket din. Ayun yung ano, yung mahaba na yan na kulay itim. Yan po ang gasket niya. Tapos pagkatapos natin, ibabalik natin yung ano, yung gasket na yan. Tapos yun, ibabalik na natin yung air filter.
Ginawa ko lang tong video na to para malaman ko kung marumi ba yung air filter natin sa loob ng isang taon pag malapit lang yung ano natin, yung rides or pinagagamitan ng motor natin. Kasi hindi naman tayo nag-rides eh. Trinay ko lang. So yan, binalik ko na po yung ano, yung gasket niya. Tapos para may balik na natin yung ano, yung air filter. Pero huwag niyo kakalimutan maglinisin yung ano, yung mismong pinaglalagyan ng air filter nyo para lahat talaga malinis. Yung linisin nyo lang po ng basahan. Tapos paglagay niyan, may lock po yung dalawang yan. Kailangan natin angat muna bago natin ipantay. Yun. Ganyan. Tapos yan, yun, lilinisin natin yung ano, yung paglalagyan natin ng ano, ng air filter yun sa loob para talaga malinis. Hindi ko na po boss na ano, napakita ang paglagay, pagbalik ko ng ano, ng air filter. Siguro na ano, may video naman yun, pero siguro nagkamali ako ng ano, ng edit. Hindi ko na isama. Kaya ang makikita nyo lang dyan, naglalagay ng tornilyo.
Ano yung sa labas mo na?
Ayan, balik natin. Hanggang dito lang mga boss. Ingat po kayo and God bless you. Maraming salamat po.